Ari na mga idol, si Ian oh. Nagagawa ho ng ano, nagagawa ng gulong.
Ano ba sira ng gulong?
Kasya kaya sa akin yan doon yan.
Oo ha.
Oo nga.
Honda naman yung pre.
Okay.
Ganda. Isang hap na rin.
Oo. Ay, baka hindi sukat doon yung hub doon.
Bakit kaya? Honda yan eh.
Honda nga pre.
Oo.
Puro, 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 puro ko lang din parehas.
Set up na yan.
Balik tayo. O, tukore, tukore. Yan. Angat ko. Pare, patulong naman eh.
Ako ba may dadaan? Hindi ba makadaan?
Oh.
Ako na nagbabaon para ano eh. Binabakura ko, baka may makapasok eh.
Siya. Baka may makapasok ano. Parang kami hindi nyo na palalabasin. Tingnan natin mga idol kung sukat. Sukat dun sa hub. Itong aming mekaniko, magaling yan eh. Magaling manira. Sisirain, pero hindi aayusin. Sukat kaya yan, brother?
Yan.
Alright. Total, magpapalit din naman tayo ng gulong, so ayan. Kaya natin ng gulong. Manipis na kasi yan mga idol. Yan ang gagawa. Si Brother Ian.
Ganda lalaki naman ako dyan.
Bayo naman. Siya ang umorder mga idol. Inorderan niya ako. Ako.
Natawag ako ng video.
Ayan, naglalaro lang. Oh. Siya ang umorder, ako nagbayad. Ayan mga kaboyong. Papakabit natin.
Wala tayong Philip.
Kakabit natin sa Kuya Ian.
Kay Kuya LA. Philip.
Ang Kuya Ian ang magkakabit. Ha?
Kay Kuya LA, Philip.
Wala naman sasakay eh. Nagkakabit pa eh, oh. Kakabitan natin mga idol si Boyong Ski para may lagayan tayo ng tubig yan. Nanghiram lang tayo ng Phillips screw. Pakabit natin kay Kuya Ian. Ah, sir. Itong mga magaling sa asimbulan eh.
Asimbulan.
Natin para pagbabiyahe tayo mga idol ng ano, malayuan, may lagayin tayo ng tubig. Ayan, oh. So, lagay natin ng tubig. Naka-screw. Naka-screw mga idol para hindi siya magalaw talaga.
Ano ba?
Tinapon pa.
Ayaw eh.
Sira ayusin mo, hindi mo bubuuin yan, hindi yan itatapon. Oh, may nagtitinda rin dito ng pantalon mga idol. Oh. Ayan. Ah, yung pantalon pampasada oh. Yung mga walang pampasada dyan na pantalon oh. Ayan oh, mga jogger dito mga idol oh. Magkano to brother?
Silang boss.
Itabi-tabi mo brother, baka makakahanap tayo dyan ng pambiyahe natin eh. Yan doon banda brother, doon. Baka makakahanap tayo ng mga pantalon pang biyahe-biyahe dyan mga idol. Ito, mga pampasada. May mga pampasada rito mga ano. Ito pa jogger. Pambiyahe-biyahe ba? Anong size ba ito? Nakatali. Nakatali nga pala rin. Pambiyahe mga kaboyong. Ano? Mga pa-jogger.
Magagandang lalaki naman tayo.
Mga pambiyahe-biyahe lang mga idol oh.
Oo, oh, yan, yan.
Mga pantalon tig 50 oh. Pag Sabado at Linggo ako na biyahe. So,
Yan, Kuya Boy, maganda yan.
ha? Pambiyahe natin sa tricycle para maganda yung malalambot sa ano eh.
Eh, ito, black, black.
Pasada natin. Yung mga total na biyahe rin naman tayo. Ito pa. Tingin tayo dito. Kasama ba yung gamit na yan? Kanino yan? Ito mga idol, may mga pantalon din dito. Oh, mas makakatipid ka mga idol, mga kaboyong, dahil halaga 50, pagka babiyahe ka ng tricycle, o di, ang ganda ng ano, ang ganda pag naka malambot na tela, 50 lang oh. Haba naman ito masyado. Ano sa iyo? Rap?
Okay na, nakadalawa na ako.
Bah, bilis makahanap agad ni Rap Rap oh. Titingin muna tayo mga idol. At, oh, yan oh, solar eclipse oh. Kaya umiinit eh oh. Gawa ng kanyang ulo. Mainit.